Ito, makikita nyo mga idol, oh.
Shout out!
Shout out mga Panoli friends sa mga estudyante ko sakay ito.
Magkano po ito?
Dito kayo, Bi, para makita kayo sa vlog ko. Makita kayo sa vlog ko.
Binahid
Mag-hi na kayo, mag-shout out.
Hi guys!
Binahid kita.
Mag-shout out na kayo, shout out nyo na yung mga batch nyo.
Uy, bayad na ako na.
Oo.
Salamat.
Shout out! Salamat po sa mga Bye-bye!
Magkano ba?
Yan, oh. Okay na, let's go na, let's go. Ah, let's go guys. Yan, lima na kayo. Lima lang talaga kami kakasama. Lima lang talaga. Alright, ito ay solar. So ito lang, ito lang ang mailaw. So doon sa bahaging yun, napakadilim doon sa bahay. Ang problema nga ay talagang brown out. So sabi ng mga tao, mamaya pa daw alas otso trenta magkakakuryente. Pambirang buhay!
Wow.
Yan ah.
Sikat.
Yan, shoutout sa mga estudyanteng sakay ko, mga idol. Papunta sila ng parang dito sa Barangay Bokbok, Lopez, Quezon. Ito pala yung mga estudyante. Ah, estudyante ng uh, Eastern Tayabas College. Anong grade ninyo?
eleven po.
Mga grade eleven, mga idol, nandito. Ba't wala kayong klase ngayon?
Ay, panghapon po kami.
Ah, panghapon pa sila. So ngayon ay alas nuwebe pala ng umaga.
Magpa-practice na po kami ng P.
So nandito sila, oh, ang daming pasahero. Tatlong tricycle kami mga idol. So let's go mga idol.
Hi!
Ito, makikita nyo mga idol, oh.
Shout out!
Pambirang buhay. Shout out mga Panoli friends sa mga estudyante ko sakay ito.
Wow.
Sampu po.
Sampu na lang, sige.
Bali lima po dito.
Okay, lima. Okay, yan. Dito kayo, Bi, para makita kayo sa vlog ko. Makita kayo sa vlog ko.
Binahid.
Mag-hi na kayo, mag-shoutout.
Hi guys!
Binahid kita.
Mag-shoutout na kayo, shoutout nyo na yung mga batch nyo.
Uy, bayad na ako na.
Oo.
Shout out!
Salamat.
Salamat po sa mga Bye-bye!
Magkano na lang kita mamaya.
<laughs> Ginawa ito. Ilan ba lahat?
Sa sixty po ay lima.
Asan camera, kuya?
Vanessa, gusto makita sa video.
So, sixty po ay lima. two.
Kuya, asan camera?
Ay, ito.
Ay, do.
Ayun oh!
Yung ano naman.
Kuya!
Dito kayo, shoutout mo.
Shoutout mo kay Dipelo. Tutuwa to. <laughs>
Shoutout kay
Dipelo. Gian Dipelo.
J M D Belo, yan. Magkano lahat ito? Okay na ito.
Bali.
Ano? Mag-share-share na lang kayo. Salamat, ingat kayo. Shout out mga idol.
Wow.
Yun o, sakay natin mga idol, mga Panoli friends, oh. Ang dami nila mga estudyante ng uh, Eastern Tayabas College Batch two thousand twenty-three mga idol. So may activity sila dyan. Ito yung parang dito sa bayan ng Lopez. Dito nagtatagpo-tagpo yung mga estudyante pagka yung wala silang klase. So marami, maraming estudyante. May, may nagpa-practice mga idol. Bahagi siguro ng mga activity nila yan. So yun oh.
So big shout out mga idol, mga Panoli friends. Ingat kayo mga estudyante and viewers ni Panoli. Maraming maraming salamat sa inyo at uh, shout out na lang doon sa mga viewers natin ng mga taga Eastern Tayabas College. Kasi dyan galing si Panoli sa eskwelahan na yan.
Wow.
So big shout out sa lahat ng mga teacher, yung mga kabats natin dyan, yung mga nag, nagsipagtapos ng Eastern Tayabas College. So sakay ko yung mga estudyante, ang dami nila. So bali, bali tatlong tricycle kami mga idol, mga Panoli friends. Nagpati dito, yung dalawang tricycle nauna nang umalis. So ako naman ay di nagbablog nga tayo, kaya tayo naiwan dito mga idol. So yan o, ito yung tricycle natin mga idol. So ganda ng panahon mga Panoli friends, ganda ng panahon dito. Oh. Matindi ang sikat ng araw at sabi nung isang estudyante, mamaya pa daw ang pasok nila mga panghapon kasi sila ay mga senior high school na mga idol. So yan, dami nila oh. So yan, shoutout na lang sa mga estudyante at uh, ingat-ingat kayo dyan mga idol, mga Panoli friends. Ingat-ingat kayo. At ito yung pasyalan mga idol. May vlog na rin ako dati dito. Silipin nyo doon sa mga nakadaan kong vlog. Yan. Kasi pagka yung hapon na, mga bandang alas singko, alas sais, napakaraming estudyante dito. Nagsisipagtambay sila mga idol. Alright, ito yung bypass road. Bahagi ng Lopez Quezon mga Panoli friends. So, bypass road. Big shout out mga idol! Woo! Pambihirang buhay! Let's go mga idol, mga Panoli friends! Mga kababayan namin sa Lopez Quezon na nasa ibang lugar, mga O F W, mga kababayan, mga kababayan, kumusta na po kayo? Lopez Quezon, mabuhay ka! Alright! Let's go! Ta tayo ay patuloy na maghahanap buhay ngayong uh, araw na ito. Ngayon ay araw ng Martes, mga idol, mga Panoli friends. Big shout out sa inyo mga idol, mga Panoli friends. Woo! Grabe! Ganda tumambay dito. Kanya lang ay tayo mamamasada mga idol. So kailangan pa rin maghanap buhay. Priority ni Panoli ang paghahanap buhay kasi pamilyado tayo mga idol.
Wow.
So maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay, tumutugay. Sulit ka Panoli. Ayan, may dumaan na nangangalakal. Ayan, nangangalakal siya. Mga idol. Alright, salamat. Thank you. Yan. Grabe mga idol. Ganda ng panahon ngayon. So pasado alas nuwebe ng umaga. Malapit niya yata mag alas diyes mga idol. Maganda ang panahon mga Panoli friends. So sana maghapon wala nang ulan. Kahit mainit ang panahon, laban lang mga idol.
Wow.
Kasi talagang ganyan ang hanap buhay ng isang tao, ng isang driver. Kailangang sumagupa sa init ng panahon, lamig ng panahon. O, di ba? Mga idol, let's go! Thank you, thank you. Thank you mga Panoli friends. Salamat, salamat. Sulit! Mga sulit ka Panoli dyan. Shout out sa lahat ng mga nagko-comment sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you mga idol. Thank you. Saan ka man lugar sa bansang Pilipinas, mga taga Luzon, Visayas at mga taga Mindanao. Shout out po mga idol, mga Panoli friends. Grabe, pambirang buhay, pambirang buhay.
Ay. Pero mga katuda natin, oh. Dito sa una-unahan, may mga pila ng tricycle dyan. So itong mga nasakay ko, nakuha ko doon sa may malapit sa palengke. Nagpapunta dito sa may Barangay Bukbok. Shout out sa mga taga Barangay Bukbok, Lopez Quezon.
Wow.
Yung, ito yung parang, sa may parang, kung tawagin. Ito yung bakanting lote. Parang alam ko ito yung sakop ito ng isang subdivision. Hindi pa lang na na-improve mga idol. So shout out na lang mga idol. Let's go mga Panoli Friends. Magandang umaga, Pilipinas! Woo! Pambirang buhay!
Wow.
Yun mga Panoli Friends, big shout out dyan sa family Gracila. Happy happy birthday Kagawad Doming Gito Gracila.
Wow.
Yung mga bisita ng iyong apo. Shout out sa inyo mga baby ko. Happy birthday. Baka baka naman ma-subscribe yung aking YouTube channel. Yan, hello. Mag-hi na lang kayo, mag-hi. Hi. Hi.
Wow.
Mga bisita ng uh, apo ni Kagawad Doming. Yan, subscribe ha, subscribe mga baby ko. Maraming gwapo doon. Hindi kayo mabibigo.
Ako isa sugod boy.
Yan ha. Okay na, let's go na, let's go. Yan, let's go guys. Yan, lima na kayo. Lima na talaga kami kakasama. Lima lang talaga. Alright. Sino-sino yung mga kasama mo? Anong pangalan? Ano pangalan kasama mo?
Brian po. <laughs>
Right, saka sina.
Um, si Mark, si Rensley, si Kim, saka si, si Carlo. Carlo.
Yan. Big shout out sa kanila mga idol. Makikipag-birthday yan. Mga estudyante ito ng uh, A T C ano? A T C, right? A T C, yan. Shout out mga idol. Alright, mga Panoli Friends. Ingat po kayo. Happy Sunday. At happy happy birthday sa mga nagdiriwang ng kaarawan ngayong araw ng linggo.
Wow.
Mga Panoli Friends, sa mga katuda natin, mga pasahero namin. Happy happy birthday. Yan, shout out kay Ujo. Yan. Katuda natin. Alright. Shout out.
Shout out!
Yeah.
Kagawad!
Shout out sa may birthday si Kagawad Kagawad Gracela.
Yan, yan, yan. Oh, pasayro.
Yeah, alright. Happy happy birthday.
Ocho, ikaw na ba? Oo. Abay, kasunod mo na pala ako ay.
Okay, yeah.
Maning nandiyan na ba sa loob? Si Maning nandiyan.
So yan mga idol, mga Panoli friends, brand out ngayong mga oras na ito. Alas sais trenta ng gabi mga idol. Yan mga Panoli friends, napakadilim. Alas sais trenta pa lang ng gabi, napakadilim at saka ang problema, brand out dito sa aming lugar mga idol. So dito sa bayan ng Lopez, walang kuryente. Bayan ng Calauag, wala rin. Hanggang Guinayangan daw mga idol. Hanggang bayan ng Guinayangan, walang kuryente mga Panoli friends. At tayo naggarahe na sapagkat napakadilim na doon sa binabiyahehan natin. Saka doon sa mismong bayan, talagang may mga ilaw mga idol. Ay uso naman dito yung mga solar na ilaw. So itong tapat ko na ito, dito sa may garahe, ay madilim na rin. So dito may solar mga Panoli friends. So papakita ko sa inyo, yan. Yan. Ito ay solar. Ito lang ang may ilaw. So doon sa bahaging yun, napakadilim doon sa bahay. Yan mga idol, at uh, ako'y gumarahe na nga natin yung tricycle ko. Yan, nakagarahe na. Ginarahe ko na mga idol. At grabe. Uh, medyo malamig-lamig naman ang pakiramdam. Ang problema nga ay talagang brown out. So sabi ng mga tao, mamaya pa daw alas otso trenta magkakakuryente. Grabe, simula kaninang pag-uwi ko dito kanina mga alas dose, nung kumain ako ng tanghalian, wala nang kuryente. So, ibig sabihin, alas dose, alauna, alas dos, alas tres, alas kwatro, alas singko, alas sais. Pitong oras nang walang kuryente mga idol. Grabe. Kaya mga tao dyan sa kalsada nakatambay. Kasi nga may mga dumadaan sa sasakyan, yun ang may mga panlaw na ilaw. Pero dito sa kabahayan talagang yun, madilim. So iniayos ko na yung aking tricycle at ako'y pupunta na dun sa bahay mga idol. So let's go mga Panoli friends. Magandang gabi. Magandang gabi sa atin lahat. At brown out nga mga Panoli friends. So binuksan ko yung flashlight ng aking cellphone mga Panoli friends.
Inabot ako ng gabi sa bayan. Dito lang sa may tap
So big shout out sa inyo. Magandang gabi, magandang hapon, magandang buhay sa inyo mga idol. Let's go. Punta tayo dun sa bahay. Madilim.
Ito po sa dilim.
Ano, ito lang yung ilaw.
Medyo may na, nakasadya ko na yun.
Solar light.
Oh, hindi ko makita yung daan.
Lubong, lalo na pag sa lubong.
Oh, hindi ko makita yung daan. Susulo. <laughs> Susulo ako. Mm. Wala. Oh, madilim. Madilim mga Panoli friends. Oh. Grabe, walang kuryente. Mm. Oh, nandito na ako sa bahay. Oh. Oh. Ayun. Oh, walang kuryente. Ito. Ito sa may tindahan. Kakasulo pala yung ilaw, oh. Ayun, oh. Oh, yun. Kandila ang gamit mga idol. Oh. Kandila, dalawang kandila ang tanlaw. Yun, sa loob yung isa. Yun, at itong kapitbahay, wala ding ilaw. Madilim. Nako. Ito sa kapitbahay, wala, madilim din, no. Walang kuryente. Dito, oh, wala din, madilim din. Doon sa labas, yung pinanggalingan ko doon. Yun mga idol. Mayroon dong solar light, kaya maliwanag doon sa lugar na yun. So, let's go mga idol. At uh, burn out nga. So, mamaya kukain ko yung flashlight. Baka naman lubat na yung flashlight natin, ah. Baka lubat na ang flashlight. Alright.
Sabay-sabay ang kandila na ubos na.
Ay, lubat na nga ang lubat na nga ang flashlight mga idol. Kanina pa yata ginagamit yan ay. Alright. Yun, oh. Oh, maliwanag. Kaya kasi bukas yung ilaw ng ating cellphone mga panopres. So, nag-uwi na yung mga estudyante, yung mga panggabing estudyante nag-uwi na kasi nga ay burn out, madilim sa Lopez, Quezon.
Sinabi nga, sinabi nga nung ay, ano nila ay nag-post ay pag hindi pa nagkakuryente ay dyan, huwag na kayo umalis. Huwag na na pumasok.
Oh, suspended na nga, suspended na mga klase sa kolehiyo, yung mga panggabi, yung papasok ng alas siyete, alas otso. Madilim na eh.
Magkakaila daw ay alas otso.
Walang kakailaw daw. Ano daw naging problema? Bakit nag-burn out?
Nakapost daw ay alas otso magkailaw.
Baka may nire-repair o nagka-problema.
Sabi, dumating nga si Boyer, sabi ni Boyer ay, sabi ko, ano sa gumaka, burn out? Hindi man.
O, sa Gumaca pala may ilaw, sa bayan ng Gumaca.
Tapos ay, sabi niya ay, baka sa bayan may kuryente. Ano? Sabi ko, eh, hanggang bayan daw yun ay.
Wala din, wala din ilaw sa Lopez.
Yan, nag-uwi na siya sa bayan at napandaw na rin siya dyan.
Yun. Hanggang kwan daw, hanggang bayan ng Guinyangan ang burn out. So, big shout out sa inyo mga idol, yung mga taga Lopez Quezon, Calauag, Guinyangan. Yun, comment kayo kung burn out din sa inyo sa ganitong oras. Alas sais trenta ng gabi dito sa Lopez Quezon. Uh, October eighteen mga idol.
October eighteen ngayon at uh, magandang gabi sa inyo lahat mga Panoli Friends. At yun, kahit gabi, kahit madilim, ay di kakain tayo mga idol.
Kakainin mo.
Titingnan natin ang ulam. Wala pang ulam mga Panoli Friends.
Hindi pa kami nagluluto. May kan daming kanin doon.
Ang problema, hindi nga nakapagluto kasi ay brown out, madilim.
Yan, yan ang dilim. Bahala yan.
Dito sa kusina, madilim mga idol.
Kainan ng mga bata ng tinapay. Di mamaya na
Yun. Mamaya, pagka nagkailaw, didiskarte tayo ng ulam mga idol. Yan o. Nandito ako sa kusina, napakadilim. Ang gamit nating ilaw ay yung flashlight ng ating cellphone. Grabe oh. Dilim oh. Tingnan rep. O, tingnan mo yung refrigerator. Walang ilaw oh. Yun, walang ilaw. Oh, wala na rin laman. Wala rin ilaw. Alright, let's go. Magandang gabi mga idol, mga Panoli Friends. Ingat-ingat po tayo mga kababayan. Gabi na mga Panoli Friends. Madilim. So let's G mga idol. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Pambirang buhay.
Wow.
Yan mga Panoli Friends, good morning. Lahat na ating mga minamahal na viewers, mga Panoli Friends. Grabe, pambihirang buhay. Magdamag, walang ilaw, walang kuryente mga idol. Grabe. Kagigising lang natin at grabe. Talagang ngayon ay, ang oras ngayon, alas sais trenta ng umaga. So, yan no. Talagang uh, sikat na yung haring araw dito sa labas, maliwanag. Naglabas ako doon sa loob ng bahay ay napakadilim mga idol. Grabe, walang kuryente. Bakit? Bakit na wala ng kuryente dito sa Lopez, Quezon?
Nanay ah.
Simula pa kahapong alas dose hanggang hapon, hanggang paggarahe natin at buong magdamag walang kuryente. Grabe. Napakainit sa loob ng bahay at talagang grabe, hindi halos nakatulog si Missus Panoli, hindi nakatulog. Ako talaga pinilit kong matulog mga Panoli Friends sa mga kapitbahay natin. Talagang reklamo, grabe, walang kuryente. So ngayon ay so ngayon ay October nineteen mga idol. So magandang umaga sa lahat ng ating uh, mga minamahal na viewers, sa lahat ng mga silent viewers, sa lahat ng mga organic subscriber ni Panoli. Grabe, magandang umaga po sa inyo kahit brown out dito sa amin. Ewan ko kung bakit walang ilaw, bakit hanggang ngayon ay walang kuryente. Anong oras pa magkakailaw? Grabe mga idol, yung mga cellphone naglubat ng lahat. Mabuti lang yung cellphone natin, hindi pa lubat. Kaya tayo nakapag-vlog uh, pa mga idol. Yung charger na emergency light, lubat na rin. Yung mga kandila, ubos na rin mga. Grabe. Walang kuryente hanggang sa kasalukuyan mga Panoli Friends. At problemado nga tayo. Problemado nga yung mga bata kung saan magcha-charge mga idol.
So ito talagang yan oh, kukurap-kurap na yung ating emergency light mga idol. So ito mga idol, mga panol friends, at nagkakape tayo kahit uh, yung pagtulog natin kagabi, grabe. Yan oh, nagbangon ako, mag-alas sais, nagbangon ako mga idol.
Libre may libre almusal nga daw San Vicente, sabi ni Lima.
At uh, ngayon pala mga panol friends ay umpisa.
Eh talaga tinatanong nila yon. Ay yung mga kwento-kwento lamang ng mga tao.
Ngayon pala yung umpisa ng kampanya ng mga nangangandidato ng mga barangay official, mga kapitan, barangay kagawad, barangay S K kagawad, barangay, yung mga barangay official mga idol.
Pag sinabing bawal, no natatanim sa isip nila. Pero hindi nila alam. Kaya sabi ko kay Wilma, huwag ka magpapaniwala sa mga kwento doon sa palengke. Ay nag <laughs> nag-iingay kasi Wilma kahapon.
Ngayon pala yung umpisa. So good luck. Good luck sa lahat ng mga nangangandidato sa bawat barangay.
Nakakaalam niya yung natatanong kagawa dahil dapat nila
Hindi lang dito sa amin sa Lopez Quezon, sa lahat ng barangay, sa lahat ng bayan, sa lahat ng lalawigan mga idol.
sabi mga kwento sabi
Sabay-sabayan, buong Pilipinas mga idol. So good luck, good luck mga panol friends sa mga kumakandidato.
sabi lang sa kanila para maniwala. Yung mga kwento na yan, noon pa yon.
Alright, let's go mga idol. Grabe, hindi ko alam kung hanggang anong oras magkakailaw mga panol friends.
Ay nahaba na lang.
So comment lang kayo, bakit walang kuryente hanggang sa kasalukuyan. October uh, eighteen hanggang October nineteen ngayon. Grabe, magdamag walang kuryente mga idol. Sobrang grabe mga panol friends, pambihirang buhay. Let's go mga idol. Kape muna sa Panoli at uh, magre-ready tayo sa panibagong araw ngayong oras na ito mga Panoli friends.
Junior, tumakbo ng kagawad.
Let's go! Let's go, let's go, let's go!
Yay! May ilaw na mga idol! Hello! Yan o, nagkakuryente na oh.
Wow.
Ngayon lang, alas tres ng hapon mga idol. Yan o, nagkakuryente na. Grabe! Yay! Nagkailaw na! Nagkakuryente. Oh, iba nagkakuryente na. Alam mo ba may kuryente na? Yay! <laughs> Shout out! Yan, may ilaw na. Yan o. May kuryente na mga idol. Pambirang buhay!